Hello guys! Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Kamusta kayong lahat guys? Bakit ganun? Parang medyo malabo yung... Malabo ba? I don't know. <laughs> Anyway, so we're back here again sa VisionRO, and before tayo pupunta sa content, gusto ko lang muna sabihin sa inyo na happy, happy, happy 600, excuse me, <laughs> happy 600 subscribers sa ating lahat and sa ating channel. Happy, happy 600. Maraming, maraming salamat sa nag-subscribe. And well, actually, like seriously, more than 600 na nga eh. Meron tayo ngayon, by the time of making this video, meron tayong 612 subscribers. Okay, so maraming maraming salamat. So guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo kasi I'm trying to hit that 1,000 subscriber mark before this year ends. <laughs> Bago matapos tong taon na to. Pero kung hindi naman natin yun ma-reach, no problem. Walang problema doon kasi we can still do this naman again sa 2024. Pero mas maganda kung matapos natin siya ng 1,000 or makamit natin yung 1,000 by the end of this year. Okay? So ayun guys, and also like nyo yung video guys kung nagugustuhan yung mga ina-upload ko kasi nakakatulong yan sa algorithm para mas makakuha pa ako ng mas marami pang viewers, nang sa ganon ay mas lumago pa yung channel. I know I should be uploading or I should upload more gaming videos kung gusto ko talagang mag-grow, pero next time, yes, I will definitely next time make more videos or other gaming videos aside from Ragnarok and World of Warcraft, okay? So anyway guys, with all that, sorry, ano yung lalamunan ko. With all that being said, let's get into the content. Ang gagawin natin for today is gagawa tayo ng Alchemist. Gagawa ko ng Alchemist. Okay, so mapapaisip yung iba, anong big deal doon gagawa ka lang ng Alchemist? Well guys, sa buong buhay ko na naglaro ako ng Ragnarok, hindi ako kahit isang beses, hindi ako nakapag-try gumamit ng Alchemist or ng Creator. Ano bang gagawin ko? Basta yung may full chemical protection. Alchemist yun, di ba? Tama ba? <laughs> Hindi ko alam. Hindi ko nga alam eh. Basta may FCP, hindi ko alam kung anong klaseng job yun or anong job yun. Okay? Pero gagawa tayo nun. Bakit tayo gagawa nun? Tatanong nyo. Well, kasi kakailanganin natin yun para sa mga makakaalala. We're not even in our Sith. Pero para doon sa mga makakaalala dyan or para sa mga nakapanood, di ba dun sa Sith ko, tumapos ako dun ng quest na kung saan ay pag may party members ka, magkakaroon ka ng dagdag damage. So, gagawa ako ng 10 <laughs> na alt accounts para dun sa Sith na para i-party, para tumaas yung damage. And isa doon is yung Alchemist para sa FCP. Hindi ko lang sure kung Alchemist, pero tatawagin na natin siya Alchemist. Isa doon yung Alchemist para sa FCP or Full Chemical Protection para hindi nababasagan ng item and ng weapon, na item ng weapon <laughs> yung ating Sith. Okay, so yun yung gagawin natin. So, kung mapapansin nyo, ay hindi na, oh, okay. So, i-open ko lang muna yung second account ko.
Yan. Actually, this account is, ito yung naka-vend sa akin. Pero yeah, teka lang ha. Paano ba to? Ito ba yun? <laughs> Old school raw? <laughs> Tangina. Meron pa tayong old school delete. Okay. Vision ro. Ito ba yun? Oh, this one, this one. Okay, okay. So, gawa tayo ng Alchemist pack. Alchemist ba yun? Hindi ko alam ha. Alchemist. Basta yung nangangailangan ng ano, yung merong FCP na skill ni CJ Caveman. Pack. Yan, gawa tayo ng Alchemist. Basta, yun. Gawa tayo. Check guild. Ah, wala pala tong ano, Master Yoda. Nakuha ko na ba yung freebies? <gasps> Okay, nakuha ko na. Sabi ko nga. Ayun, oh, nagkakaroon ng error, oh. Nakita niyo yan. Texture, Frontera. Ayan yun eh. Ayan yun na. Wala namang problema sa itsura niyan eh. Ayan. Maganda yan kasi naka-vent pa yung ano natin dito, di ba? Bumibili ako ng ESG and also Icarus Revolver. Nagbebenta ako. Nga pala guys, meron ako napansin dito sa Vision Ro. No, napansin ko yung online ngayon, 276. I don't know why. Pero siguro, sa tingin ko yung sa mall. Kasi yung sa mall neto is ang konti na lang ng naka-vent. Tignan nyo. Actually, madami-dami pa naman. Pero dati, jam-pack talaga to. 3 killion. Wow. Diba? Madami talaga yung naka-vend dito. Pero ngayon, tignan mo, oh, tignan mo dito, isang piraso na lang. Ulays cap, ulays cap. Anyway, so gagawa tayo nun. Okay, mabilis lang naman gumawa nun. Hopefully, mabilis lang. Pero, oh, may nagme-message sa akin. Ooh! Oh, pwede bang patahimikin muna natin to. Pak! Ayan. And also, give me 1 second. Re-replyan ko lang kasi nag-chat sa akin si mother. Yan. So anyway, gagawa tayo. Hindi ko alam kung ano yung una nun. Sa tingin ko, merchant. So gagawa tayo ng merchant. At warp. No. PRT underscore field 08. Okay, so dito tayo magpa-level muna ng very, very light. Training box. Axe. Meron ba axe? Wala. Dagger. Okay. Pop natin yung battle manual. <clears throat> Pocket knife. Excuse me guys. Nanilalamunan ko ngayon. Boom. Diba? Basic. <laughs> Hindi ko lang sure guys kung yun ba yun. Job master. Oops. Hindi ko lang alam. Hindi ko lang sure kung merchant ba. Pero tatry natin yan. Baka nga magician eh. Oh, joke lang. Try natin muna yung merchant. Kasi sa pagkakaalala ko, meron siyang ano, diba? Meron siyang cart na hinihila, diba? Okay. Hindi ko nga alam kung ano yung mga job. Meron pa dito akong naalalang job dito ata may creator, may professor, yan, scholar. Dito ba yun? Yan. Hindi ko alam kung saan laro yun, pero I think dito.
At warp pi underscore dun 000. Yan. Yeah. Pa-level tayo. Paspasan lang tayo ngayon. Paspasan lang ang paggawa natin, ang pag ano natin yon. Basta naiintindihan nyo naman, di ba? <laughs> Ang bilis umatake, di ba? Parang tanga, amen! Anyway. So, kung hindi ito yon, okay lang. Pahiya ng konti, di ba? Okay lang yun. Kasama yon sa buhay. Alchemist! We are the champions, my friend. Okay. So, hindi ko pa talaga na-try gumamit na itong Alchemist. Paano ba to? Naglalag ako, ah. Hindi ko alam paano gamitin to. Pharmacy, wow. Sphere Mine, Potion Pitcher, Acid Demonstration, Acid Terror, Bio Cannibalize. Axe Mastery? Okay. Chemical Protection, yung kailangan natin to. Yung full chemical protection, you know, pati weapon. Bakit walang ano to? Paano to skill form, passive. A skill that is fundamental in enabling the creation of homunculus. Ha, katulad na sinabi ko, ha, hindi pa ako nakagamit nito, nalilito ako. So, ano ba siya? Platinum skill ba siya? Para sa mga marurunong dyan, oh, baka naman. Okay, kumuha tayo ng platinum skill. <laughs> Siyempre, wala. Pero nakakuha tayo nito. Ito, tatlong to. Change card. Universal rental. Yeah. Palitan natin yung cart natin. Pang merchant lang yan eh. Ay, salamat. Dalawa lang. Di ba tatlo to? Yung meron isa may mga bula-bulaklak. Anyway. Okay. So, kailangan natin maging, ano yung sunod dito? Yun na ba yung creator? Or, <gasps> wow, debak. Teka lang. <laughs> Sinasabi ni Mami wala na daw tinola. Man, wala na akong pagkain, man. I'm hungry. I'm hungry. Wala akong sabaw. Anong masarap na sabaw, guys? Bukod sa noodles. Lagi na lang noodles. Mamamatay na ako sa preservatives. <laughs> I'm hungry. Anyway. So, tuloy lang natin yung pagpapalevel natin muna. Ah, ano palang pinapalakas dito? Well, hindi naman natin to gagamitin. Di ba? Gagamitin lang, kailangan lang natin to para sa kanyang FCP or full chemical protection. Tapos, aside from that, wala na. Literal, wala na. Kung meron siyang buff na makakatulong sa Sith natin para mas tumaas yung damage or mas kumunat, sure. But if not, then not. Also, hindi ko alam kung ano ang weapon nito. Inaano ba to? Yung mage type ba to? <laughs> Well, meron siyang axe mastery, so ano ba itong acid terror? Itong demonstration targets an area and set of fire, throwing battle grenades. The flames will not push back enemies within their range, but they do chance of damaging the weapons.
Kailangan ko munang magpaano. Ba't ba tayo dito nagpapa-level? Kaya tayo natatrash talk sa comment eh. <laughs> Level ganito ka na, nandiyan ka pa rin. Oh, chill. Okay, chill lang. Uy. Ay, salamat. Teka lang ha. Replyan ko lang ulit si Mother. Ay. Strength type ba to? Lagi na lang ako ng strength. Hindi ko kasi talaga alam kung anong build gagawin ko dito eh. Well, katulad ng sinabi ko, hindi naman natin siya like i-build talagang build. Kailangan lang natin yung skill niya. Pero, you get the idea. Naintindihan niyo naman yung ibig kong sabihin, di ba? Now, curious din kasi ako malaman kung paano gumamit nito. So, para sa mga nakakaalam dyan, yeah. Ang isa lang ang alam ko na masakit ang acid demonstration nito kasi ang damage niya sa pagkakaalam ko is based sa defense. Para siyang Thanatos card. Okay? Ganun ata. Okay? Though I'm not sure. Pero ata. Okay? Ganun ata. Boom. Pero kung hindi kasi nakalagay kung ano yung ano eh, no? Ay, hindi. Ito pala physical attack. Nakalagay naman pala eh. Potion picture. Required one amount. Blue potion. Blue pots? Ano ba ginagawa nito? Throws a potion to an ally that will immediately take effect. Huh? Skill level determines the type of potion thrown. Oh, okay. Got it. Okay, so tamang pa-level lang muna tayo. Me, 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 me. Me, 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 me. So, yeah. Tapos, kailangan ko makuha yung full chemical protection. Then, after that, gagawa pa tayo. Ilalagin pa natin yung isa nating account kasi gagawa pa tayo ng yon. <laughs> Gagawa tayo ng iba pang characters na makakatulong sa buff. Okay, number one dyan, of course, priest. Pangalawa is eto. No. Wala kasing ano dito eh, soul linker, so soul linker sana. Iniisip ko is yung archer kasi alam ko, di ba yung true sight is party siya? Okay, yung attention concentrate, alam ko sarili, pero alam ko yung true sight, di ba party members yun or yung windwalk lang, no? Windwalk lang ata, hindi ko sure. Kasi hindi naman ako nakikipag-party, wala akong friends, wala akong kalaro. <laughs> Kaya hindi ko alam. Okay. So, couple more, couple more. Tapos pwede na tayong kung ano man yung susunod dito. Ano ba susunod dito? Professor. Sa tingin ko prop eh. Prop ba? Or baka wala nang susunod. Wow. Hindi ko alam. I don't know. Okay. We're 99. We're 99.
Job Master. Ay, arte naman kasi. Creator! Ito pala yung creator. Okay. So, yung professor, saan yung professor, guys? Nakalimutan ko kung saan eh. Pero, alam ko siya eh. I just forgot kung saan. Yeah. Oh, ayun naman pala. Ito ta. Yeah. May panda. May bear. Si Mr. Bear. So, nandito na ba yung full chemical sphere mine, potion pitcher. Okay. Ayun, full chemical glistening coat. Okay, so kailangan natin ng glistening coat. Siyempre, wala tayo niyan. Acid bomb. Acid demonstration pala. Bakit acid B? Acid bomb ba yan? Consumes one bottle grenade and one acid bomb. Okay, so tignan natin. Physical attack. Attacks an enemy by throwing both a bottle grenade and an acid bottle, inflicting an amount of damage that is affected by the skills level, the caster's int, so my int, and the target's VIT. Oh, hindi pala siya based on defense, based on VIT. This skill only inflicts 50% of its damage on another play or on other players, but it has the chance of damaging that player's weapon or armor. Oh. Also, yung number of levels pala nito is yung chance of destroying the enemy. No? Yung weapon or armor ng enemy. Hindi pala damage yung nadadagdag dito. So, bali yung damage niya is skills level. So, level 10. Like, huh? Anyway, so yeah, whatever. <laughs> Cultivate. Cultivate, plant cultivation. So, paano ko makukuha tong mga to, guys? Itong Berserker Pitcher. Ano ba to? Kino-quest? Kasi wala yun. At skill all na ako eh. Ano ba siya? Platinum skill? No, it's not. Change card 2. Oh, finish quest. You can choose a variety of cute design cards. Okay. I don't want that. Anyway, meron na tayong full chemical protection. Nakuha na natin. So, we're gonna stop na magpa-level dito. Okay. So, before I end the video, and that is just it <laughs> for this video, I apologize dun sa iba kung nag-expect kayo ng mas impacto pang video. Pero, yung susunod naman na video na to, pagka natapos ko lahat ng characters or job na gusto kong gawin, eh, mas magiging impacto yon, I think. Anyway, so guys, let me know nga sa comment section down below kung ano yung iba pang mga job na pwedeng makatulong sa Sith para mag-buff, no? Para pataasin or i-buff yung attack, yung defense, yung mga ganon. Flee rate, kahit wag na yung movement speed kasi nakaano naman ako eh.
Naka-moonlight ba ako? Hindi. Nasa loob naman tayo ng branch room. So, hindi man natin kakailanganin masyado ng movement speed. Pero yung makakatulong sa mga, yung may mga resistance against ganito, ganyan, ganyan. Let me know kung ano yung mga iba pang job. Kasi all I know is priest, tapos archer, tapos etong biochemist. Wow, biochemist? Creator? Ano ba talaga? <laughs> Itong biochemist, tapos yung soul linker, pero since wala nga soul linker dito, I know yung paladin, tsaka yung LK, di ba may mga buff sila kahit papano. Ay hindi, wala ata yung LK. Basta yung paladin yung may ano, di ba? Devotion aura. Paladin ba yun? Or LK? I don't know. Baka paladin. <laughs> So, my point is, let me know. Hindi ko kasi alam talaga lahat. Hindi ko naman kabisado. Ang kabisado ko is Archer, Gunslinger, Cinex Champion, Priest, and nakalimutan ba ako? Basta yun yung mga Whitesmith. Ayan. Yun yung mga job lang or characters, mga job na ginagamit ko sa tuwing maglalaro ako ng RO. Never ko akong gumamit ng Biochemist and ng other. Siguro yung gumagamit ako minsan ng swordsman class, pero hindi ko siya talaga inadik. Okay? So, let me know kung ano pa yung mga makakatulong na job. Okay? Kung wala na, di don't mind. Okay? Maglalagay na lang tayo ng random na lang yung ilalagay natin or yung gagawin natin. Okay? So, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. I am so sorry. I apologize kung ito lang yung meron ako. Pasensya na kung ito lang ako. Tanga. O ba't ayaw mapalitan? Pagka in-alt F4 ko to, ano mangyari? Uy mo, nawala. No, ayun, bumalik sa dati. So, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. And as usual, katulad nga ng sinabi ko nung una, please guys, subscribe kayo sa channel. Kasi I'm really, really trying to hit that 1,000 subscriber mark by the end of this year. Okay? And syempre, kung nagugustuhan nyo naman, kung matagal na kayo nanonood dito, subscribe naman kayo para, and with notification bell on para updated kayo sa showbiz happenings. <laughs> Parang tanga. <laughs> Para updated kayo din. Para updated kayo sa mga bago kong i-upload na video. Okay? Ring nyo yung notification bell. And also guys, like the video kung nagugustuhan nyo. And makakatulong din kasi yan sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa tayo ng iba pang viewers, di ba, na RO player din. So, hindi na masama. Okay? So, maraming maraming salamat guys. Comment kayo sa comment section down below. Katulad nga ng tinanong ko kanina kung ano pa yung mga job na pwede nating magamit para makatulong sa Sith, yung may mga buff. Okay? So, once again guys, my name is CJ and I will see you all. I will see you all in my next video. Thank you so much for watching.